Itong sinabi ni D P W H Secretary Manuel Bonoan kasunod na rin ng nangyaring pagbaha sa Metro Manila at iba pang lugar ng sunod-sunod na malalasang bagyo at habagat. Iginiit ng kalihim na, na kailangang magkakaugnay ang mga solusyon sa pagbaha mula pambansa hanggang lokal na gobyerno at partikular na ang mga lalawigan hanggang Metro Manila.
Uh, well, uh, last three years of uh, this administration, kung ano man magawa natin, gagawin po namin yun at gagawin siguro ng government uh, lahat, no? At uh, pinag-uusapan namin yan. But uh, there are so many things that we need to do actually, but uh, well, not necessarily to finish everything, but I think the,
Ay, nga ka, gatang
So,
the initiative actually to uh, to see to it that uh,
tayang-tayang kasing nanay.
babuel na sa ubos ano mo.
solutions are being implemented uh, at this point in time.
Ang tinig ni D P W H Secretary Manuel Bonoan.
Mas tulong ang ilang ang pagbaha umano sa expressway ay pumaparalisa sa daloy ng trapiko tuwing mayroong bagyo o siyempre pa ng habagat. Sa nasabing pulong, tinukoy ng N L E X ang labing isang lugar na kailangang isailalim sa ilalim ng dredging na nasasakupan ng Meycauayan at Valenzuela. Napagkasunduan na hanggang itong pagtutulungan ng mga nabanggit na ahensya. Tiniyak naman ng pamunuan ng N L E X ang patuloy na koordinasyon ng pamahalaan para masolusyonan ang problema sa pagbaha sa expressway.
Nagpapatupad ng dagdag na flood mitigation projects ang Valenzuela City Government para masolusyonan ang mga pagbaha sa lungsod.
Sa ubos to to.
Ayon kay Valenzuela Mayor Wes Gatchalian, magtatayo ng siyam na karagdagang pumping station sa critical areas ng lungsod.
Ano pitahan ayan sa
Sa ngayon, kulang na anya ang tatlumpu na flood control pumping station at hindi na epektibo para ma- mapagaan ang pagbaha na dala ng mga pag-ulan. Inaprubahan din ng Flood Advisory Committee ang construction ng Dalandanan Water Catchment Basin sa Barangay Dalandanan. Ito ang kauna-unahang water catchment facility na gagawin sa lungsod na inaasahang magpapagaan sa pagbaha sa kahabaan ng MacArthur Highway. Sa susunod na dalawang taon, tututukan din ang dredging, desilting at paglilinis ng mga drainage at daluyan ng tubig. Nakipagtulungan na rin ang L G U sa N L E X para sa isang flood control project sa pamamagitan ng isang public-private partnership agreement.
Wala ng pag-asa na maayos ang baha dahil mas malaki ang kurakot.
Plano din ang pagkuha ng serbisyo ng third-party experts sa paggawa ng bagong urban planning drainage master plan para sa Valenzuela City.
Ay may magkaroon din ng pag-aaral sa mga drainage system sa Valenzuela City ng N C R para matugunan ang problema sa pagbaha.
Manggastos abi sa mga kabit.
Ayon kay Metro Manila Vice President Zamora, luma at outdated na ang mga drainage system sa Metro Manila.
Tapos pag nabuking na, katakot-takot ng paliwanag.
May mga daluyan ng tubig kasi na tinayuan na ng mga bagay at ilang mga istruktura
Hindi bagay.
Malakas kabit mo ng agto.
kaya kailangan magkaroon ng inter, uh, inventaryo hinggil dito. Bukod pa rito, Dapat din bumuo ng bagong drainage master plan na kayang makatugon sa pangangailangan at mga pagbabago.
Ito po ay mahalaga sapagkat ang drainage system po natin sa Metro Manila luma na po, no? Nung panahon na hindi pa ganun kalaki ang populasyon ng ating National Capital Region. So, kaya kailangan talaga ay aralin natin ang ating mga drainage systems, gumawa ng isang bagong master plan na talagang kakayanin po yung uh, number one, yung population natin, yung current volume po ng ulan ngayon, climate change is real, yung
Tinig ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora.
Iginiit ni Senadora Loren Legarda na mahigpit na ipatupad ang Republic Act nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act. Kasunod na rin ito ng naranasang pagbabaha dulot ng nagdaang bagyo at habagat. Ayon kay Legarda, natutukoy ng basura ang isa sa mga pangunahing dahilan ng nangyaring pagbaha, hindi lamang sa Metro Manila, kundi maging sa iba pang mga lugar. Giit ni Legarda, dahil sa mga basura sa lansangan na bumara sa mga estero at kanal, lubog sa baha ang maraming lalawigan sa bansa.
Why are we floating in our own garbage? Sa ating kapabayaan at katigasan ng ulo. Napakasimple po. Ang bote, lata, plastic ay nire-resikulo. Ang food waste ay nagagawang organic fertilizer at binabaon sa lupa. At ang matitira lang ay twenty or thirty percent na lata residual waste. Pag ito po ay sinusunog, mga one-fourth lang po ng ating basura ang kokolektahin, hindi po mag-overflow ang landfill.
Ang tinig ni Senadora Loren Legarda.
Lalong lumalim at lumaki ang mga lubak sa ilang kalsada sa Quezon City isang linggo matapos ang pananalasa ng mga bagyo at habagat sa C P Garcia at C five sa Libis, Quezon City, bahagyang nagbabagal at umiiwas ang mga motorista at nagbibisikleta dahil sa lumalang mga lubak. Ganyan din ang sitwasyon sa kahabaan ng Katipunan Avenue o sa tapat ng Ateneo de Manila University at Miriam College at Commonwealth Avenue malapit Tandang Sora. Kamakailan, isang motorista ang naaksidente sa bahagi ng Commonwealth Avenue matapos na mag-alangan dahil na rin sa mga lubak.
Umakyat pa sa tatlumpu't walo ang napaulat na nasawi dahil sa mga sahabagat at bagyong Crising, Dante at Emong. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, tatlo rito ang kumpirmadong nasawi habang patuloy pang binabalidate ang tatlumpu't lima. Umabot naman sa tatlumpu't tatlo ang napaulat na nasugatan kung saan dalawampu't apat ang nabalidate na nabalidate na habang siyam naman ang patuloy pang kinukumpirma. Walo naman ang napaulat na nawawala sa nagdalaang Mactan Kanal sa two million three hundred sixty-five thousand three hundred forty-three na mga pamilya O eight million five hundred ninety-two thousand six hundred thirteen na individual ang apektado ng habagat at mga bagyo, kung saan twenty-four thousand seven hundred seventy-one na pamilya o ninety-one thousand nine hundred six na individual ang nananatili sa eight hundred thirty-nine na evacuation centers.
Ang N H A, National Housing Authority, ng dalawang daang libong piso na Emergency Housing Assistance Program sa dalawampung pamilyang apektado ng kalamidad sa Malabon City.
Sige ra matat mabuaw.
Ayon kay N H A General Manager Cesar Benggas, ang uh, hakbang na ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon na maghatid ng mabilis at naaayong tulong uh, hinggil sa pabahay para matiyak na walang pamilyang Pilipino ang maiiwan sa panahon ng kalamidad.
Sige ra matat mabuaw.
Naglatag din ang N H A ng Housing Assistance Desk uh, sa caravan para tumugon sa mga katanungan hinggil sa mga programang pabahay, mga alalahanin sa pagbabayad at maging ang eligibility requirements para ma-avail ang iba't ibang serbisyo ng ahensya.
Ano ba sa Bagon. Ano gani ganon.
Ang pamamahagi ng E H A P ay bahagi ng Lab for All, laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat program ni First Lady Liza Araneta Marcos na layon na pagsama-samahin ang mahalagang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang tulong medikal, panlipunan at pangkabuhayan.
Oo, si oh, oh, oo, abaw, oo. Makabagara ay. Gisi ra. Eh, basi kung tik-tik siguro. Oh. Ay, tik-tik ara. Langgam mo.
Sa halip na pera o cash grant, mas makabubuting bigyan ng livelihood capital ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps.
Napugaran abi ka to.
Ito ang sinabi ni Senador Erwin Tulfo kasunod na rin ng ulat na ginagamit ng ilang benepisyaryo ng four Ps ang kanilang natatanggap na cash grant sa sugal at illegal na droga.
Eh, tik langgam ano. Ah, muwog ka ro.
Ayon kay Tulfo, mabibigyan ng kapital ang mga benepisyaryo maaari itong magamit para makapagsimula ng negosyo at makatulong pa sa ekonomiya.
Imo man lang ka na mga ano, niyog.
Maaari umanong bigyan sila ng sapat na puhunan para sa sari-sari stores, karinderya at maging online selling.
Oh, ba sa suwod.
Ito yung pangamba ng iba umano, babansagan ng mga benepisyaryo ng four Ps
Ano ba suwod?
Ah, hindi siya maiwas.
na tamad at lagi na lang paasa sa
Hindi sila maiwas.
Di maiwas mo maiwas ay hindi.
gobyerno.
Pag hindi sila makaiwas, ay sigurado gid sila sa payukan.
Department of Energy nagpaalala sa mga retailer ng kerosene at L P G sa mga lugar na nasa ilalim ng state of
Pinayukan pato gid sila ron.
Ano
calamity. Ang detalye ng balitang News
Sobra na sa tanan sa
Oh, yung resulta kan.
<coughs> Hindi ka mo magpatama sa niyog pag mahug ha. Maging alerto para hindi magiging patong ginataan.
Urbiztondo, Pangasinan. Nangangahulugan ito na wala munang galawan
Kaya lansang
Ha?
presyo ng kerosene at ng liquefied petroleum gas o L
martilyo lansang. Ano kaya martilyo.
Martilyo, glansang wa eh, martilyo.
P G. Bukod sa pagmumulta, kinuha ng Malacanang ay sinasabing maaaring mapatawan pa ng pagkakakulong dahil na rin sa
Ano martilyo? Kaya ko sumilog lansangan.
Sino martilyo?
paglabag sa Republic Act number seven five eight o ang P R I Act.
Ayaw no.
Di pagputol na.
Balita ang ng G M A.
O, ikaw magbuot lansang. Eh. Di ko lansang nga, lalambre gang.
Hindi lang makanya.
Sa Pilipinas. Matapos ang magnitude seven na lindol na tumama sa Korean island
Ah, sige das tadi imong pina
Sanda mat
batay
putot ah.
mo do ah.
resibo. Alauna kwarenta y otso ng hapon
Sanda mat masingkit na singkit man maigto diyan kuya pa kayo manakatay. Sama taga pumana.
Ulat ng G M A News Online. Batay sa Pacific Tsunami Warning System, ay wala ring banta ng tsunami sa Asia matapos ang lindol.
Super Balita sa Hapon, Senado iginiit ng isang uh, Senado, iginiit ng isang senadora na hindi muna dapat magdesisyon kaugnay sa ruling ng Korte Suprema sa articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Sunod ya ano. Tangan ko ni ko no no
Pagbabawal sa parking o pagparada ng mga sasakyan sa mga pampublikong kalsada sa Metro Manila, napapanahon na ayon sa M M D A.
no no mapaktangan di po tayo kahoy bitlag tapak ano kano ng sindungan na gangga
D I C T tiyak na malalagyan ng libreng internet ang barangay hall at health centers kapag natapos ang pagkakabit ng Wi-Fi sa mga pampublikong paaralan.
no kaya ang astaro kana ako mabukaso Rebis itaas kasi na dapat ko
Yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Super Balita sa Hapon.
kaya ako mabukaso isabot ka do
Oras, dalawampu't dalawang minuto makalipas ang alas kwatro ng hapon, labanan ng fake news.
iwas ano maka panaw sa daruna away maka iwas sa ano may ma ay kaluoy ka pa na ano gamit ng tangkad
I have sore throat. Pwedeng flu. I have body pain. And I have sore throat.
ah pwede mo mapaktangan
I have lagnat. I have body pain. Pwedeng flu.
lago man na kamo.
Pag may flu symptoms, pwedeng flu yan.
Mm. Nagaon sanda.
Kaya anumang sintomas
Woto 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 goy.
H C L chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor.
Ito na naman kayo sa panibagong panibagong luma na kulungan nyo. Bago kasi nakascreen na. Luma, dahil luma na yung pwesto nyo. Ito yung pwesto nyo luma dati. So, ayan na.
Use Cleanso Vitamin.
Tuh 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 tuh
Every day.
Hmm.
galit yan lain ko tra
Hindi sa akin. Sa ulo. Isang oras lang ng
Hmm, hugog pa. Tunto dali. Tunto dali. Tapor daywa. Daywa. Di makaagi ay ginaharang sa dait ano. Ay, uto, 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 uto. Alambre ron, alambre. Uto, uto, uto kamo.
Yun, ano, bugkuson. Kimpit-kimpit lang. Oh, ha?
Hindi mag-igo di ka sandara.
Gani, eh, magisi, bukod at pa.
Ikaw nga ni nagsudlot di ka to. Iya ta si Dagong butang.
Maka, makara dapat no, makara oo. Magi ano na nga, unahon na ho. Ito na. Oh. Iya ho, ano ha ho? Asudla.
Hindi makasugod doy. Bawasi.
Basta mga sugod na.
Enjoy ang buhay pag nag-buy sa Aray. Kalat, lamang sa bisa para sa aray. Hiyang pa sa heart at bulsa. nine fifty lang S R P. Natural sa beauty with water expensive. Symptoms persist sa production. Unilab yan. Ang pinakamasakit na sorpresa para sa pamilya ng ibang bansa.
No.
Dalawang pamilya
Sinambre yun.
Hon sing uha no. <coughs> Dahil maliliit pa lang kayo, dito kayo sa labas. Kasi pag nasa loob kayo, makakalabas pa rin kayo.
Ang pinakamabigat na laban para sa pamilya. Lunes hanggang Biyernes.
Ito kita ng pagkain. Pagkain, pero plastic man lang. <laughs> Oh, kita. Dali ng mama nyo. Mm-mm.
Hindi na nakuha ng video na gumagamit ng isilaw ng light bulb, pinanalo na ng L T O.
Bulan pa rin sila, plastic lang naman.
Ihatid niya ni Luisito Suarez. Louie?
Inalaman ng National Coordinating Office ng L T O na naapektuhan dahil sa pagtaas na nakapunta sa atin ang sasakyan sa unang gabi. Kasabay nito, inisip na rin ng L T O na